Hey guys, sa mga naghanap dyan ng murang gaming phone sa halagang 10,000 lang na presyo, syempre hindi nyo yan makukuha sa mga bagong labas sa mga smartphone ngayon. Kahit pa mga halagang 10,000 pataas or kahit mga 20,000 pa na mga presyo, still hindi pa rin yan makakatapat sa lakas ng smartphone na to. Performance ang ibig kong sabihin dito guys, hindi yung kabuang specs. Di walang smartphone na meron ganitong kataas na antutu score na mabibili nyo sa mga bagong labas ngayon. Sa mga lumang flagship lang natin makukuha yan na dating napakamahal, pero still napakalakas pa rin ngayon. At sa ating episode ng Old But Gold, balikan natin itong si Poco F3 kung bakit kahit 3 years old na siya, eh still hindi pa rin lumuluma at napakalakas pa rin compare sa mga napakaraming smartphone ngayon. Dating kulang 20K yung presyo ng Poco F3 nung unang labas niya, still napakamura pa rin kahit i-compare mo sa mga napakaraming mga smartphone ngayon sa mga ganitong presyo. Meron tong 6.67 inches AMOLED 120Hz sa display, HDR10 plus sa display, at up to 1300 nits na brightness. Napaka-perfect pa din ng ganitong klase ng display para sa may halagang 10,000 na presyo lang. Smooth at very responsive naman ang touch. At good as new pa rin guys ang performance ito. Sa design, napaka-premium pa rin naman niya dahil meron siyang Corning Gorilla Glass 5 na protection sa may front saka sa may back glass niya guys. Napakadalang na natin makakita ng mga glass back sa mga smartphone ngayon na lumalabas. Madalas puro mga plastic back na lang. Sa Android version, updated na siya sa may Android 13. Hindi ko sure kung bibigyan pa ni Poco to na Android 14 na update. Pero itong Android 13 ay napakasulit na. Di nag-start ang Poco F3 na Android 11 lang. Ibig sabihin di rin talaga pinabayaan ng update ni Poco to, itong Poco F3 nila, kahit napakaluma na. Saka ang isang kagandahan nga ng ganitong klase ng smartphone na mayroong malakas sa processor. For example, bumili ka ng Vivo V21, noong 2021 yung nilabas din. Dimensity 800 lang yung kanyang processor. Ang problema after 3 years, outdated na agad yung kanyang processor. Dahil yung ganyang klase ng processor, eh parang Dimensity 6080 lang yan ngayon. Compare mo naman sa Snapdragon 870, hanggang ngayon pumapalag pa. Ito ang best example dyan itong si Warzone Mobile. Kakalabas na ng game na to. Pero kayang-kaya siya agad ng Poco F3. Lugi ang maraming smartphone dito kahit pa mas mahal dito guys. Ito lang naman ang main point ko guys. Kung bibili kayo ng bagong smartphone, na gagamitin nyo at least 5 years. Pinakamaganda rumekto na kayo sa mga smartphone na mayroong malakas sa processor talaga. Siyempre yung meron ding mataas sa storage para hindi agad lumuma at mapag-iwanan yung smartphone natin. Kaysa naman bumili ka every year ng bagong smartphone sa mga presyong 10,000. Eh nakaw, puro paulit-ulit lang ang mga specs. Like itong Poco 6 Pro at Poco 5 Pro. Ganun din yung Poco X5 at Poco X4 Pro. Pinapaulit-ulit lang yung mga specs nila. Even si Poco guilty sa paulit-ulit ng specs at recycle ng mga processor. Kaya maigi talaga ang konting research muna bago bumili ng mga bagong smartphone natin. Dahil sayang naman kung makakabili tayo ng mahinang processor tapos napakamahal pa. Pero pag nakachempo ka talaga ng malakas sa processor, eh asahan mo na sigurado mag-i-enjoy ka. Lalo kung pang Call of Duty Mobile lang. Sa ganda graphics to napaka-smooth pa rin, wala pa rin pagbabago sa kanyang performance simula nung una. Napakaganda talaga guys ng mga smartphone na merong Malakas sa processor. Compare mo naman sa mga magaganda lang yung design, pero pagka after ng ilang years guys, bumabagal na. Dahil nga mahina yung kanilang processor. Ganon din sa may Genshin Impact, wala rin problema rito. Highest graphics yan at kayang-kaya ng Poco F3 sa may 60 FPS pa na gameplay. Kaya kung naghanap kayo ng gaming phone sa halagang 10,000 lang, eh isa itong si Poco F3 sa pinakasulit na mabibili nyo ngayon. Siyempre merong ibang specs si Poco na outdated na. Like ng battery dahil naka 4.5 lang siya. Saka naka 33 watts lang na charger. Saka 6128 lang itong Poco ko ngayon. Mas okay pa dumiretso na tayo sa may 256 na version para hindi tayo mabitin sa mga storage. Yung camera pala niya is medyo okay din to guys para sa akin. Dahil meron siyang 48 megapixel at meron pa siyang ultra wide na 8 megapixel. Saka 5 megapixel ang macro lens. Maganda ang camera nito guys compare sa mga bagong labas ngayon na madalang na ang ultra wide. Saka ang macro lens na naka 5 megapixel. Meron tayong link sa baba sa mga interesado dyan. Thanks for watching!